Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat, mga kainday. So ngayong araw pala ay dumating ng aking balikbayang box na na-delay ng halos dalawang buwan. Finally, deliver safe at home. So yun, maraming salamat at okay naman ang aking bagahe. Kaya tara, buksan na natin. Let's go! Evening mga kainday, narito naman ang inyong lingkod na si Inday, siyempre. At ito na nga, nagdesisyon ng aking kapatid na buhatin itong karton. Diyos mio Marimar. Ayan, apat silang mga lasing ano. <laughs> Lasing sila ngayon. Ayan, bubuhatin. Itatry nilang bubuhatin yung inimpake ko. O, di ba? Apat yan. O, chan, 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 chan. <laughs> Hindi kinaya. O, ayan. Ibuligid na lang yan para mapaakyat dyan. <laughs> O, yan. Paano ko ba yan na impake na ganyang kabigat? <laughs> Hindi kaya ng apat na lasing. O, ayan. Kita nyo? Ganyan si Inday mag-impake ng bagahe ay ambot na lamang kung ano nga ang laman niya. Abangan! Anyway, sa Sabado pa ang pagbubukas niya. Abang. At ito na nga, Sabado na, dumating na rin ang aking kapatid na galing sa Legazpi. So ito, buksan na! Tara, let's go! Ayan na, nagkagulo na silang lahat. Anyway, ganyan talaga ang buhay. Excited kapag nagbubukas ng box, o diba? Ayan, maraming damit yan, maraming pagkain, kung ano-ano pa. Yan yung pinamili ko na dapat ko sana ay ako ang mag-unboxing nung umuwi ako. Eh kaso sobrang delay na niya. Ngayon lang siya dumating after two months. O, diba? Pero okay naman at maayos naman ang aking bagahe. Wala naman nabawas at hindi naman nasira ang aking boxes. At walang nag-leak na mga inilagay ko sa loob. So, thankful pa rin ako sa Lord at maayos dumating ang aking bagahe. At yun na nga, busy na ang aking mga kapatid at itong dalawang kidos na mga pasaway, o nandyan sa taas ng box, o di ba? Nag-unboxing kang may lamang bata yung box mo. Saya, di ba? Ayun nga, masaya din ako na nakikita ko ang pamilya ko na ubod ng swerte. Masasabi kong ubod ng swerte at umaapaw palagi ang blessing, di ba?
Paano pa kaya kung lahat ng mga anak ng nanay ko ay maswerte, lahat may kaya? Ay, nako, Diyos mio Marimar. Sobra na talagang blessing yan, o, di ba? Kaya ako'y nagpapasalamat sa Diyos at binigyan ako ng pagkakataon na maipadama ko to sa aking mga pamilya, sa aking pamilya, o di ba? Ako'y nakapokus lang sa aking pamilya. Kung asan ang minamahal ako at mahal ako, doon lang ako nakapokus. Pero sa mga taong haters, I'm sorry. Wala akong panahon. Pag ikaw ay nakapokus lang sa pamilya, ikaw ay pinagpapala ng maayos. Pinagpapala ka ng Diyos, di ba? Sana wish ko lang balang araw lahat ng aking mga kapatid ay magkaroon ng magandang buhay sa kanilang mga buhay-buhay. Sa akin naman, ako'y kontento na sa aking buhay dahil nabibili ko at nagagawa ko ang gusto ko na simple pero medyo marangya kaysa noong unang panahon na talaga namang isa, isang kahig, maraming kahig na wala kang makahig. At kung mayroon man ay kukunti, hindi sapat. Pero ngayon, tingnan mo naman sa aking pagtsatsaga, sa aking pagtitiis, ito naman ang resulta. Umaapaw, halos maya-maya may dumarating na blessing para sa aking pamilya. At lalo-lalo na sa aking mga magulang. Ito naman talaga ang pangarap ko nung araw na one day, once in a time, once in a blue moon, na magkaroon ako ng kakayahan na maparamdam ko sa magulang ko na yung paghihirap sa buhay ay hindi lifetime. Hindi mo kailangan ikamatay na ikaw ay mahirap pa rin. So, kailangan may pagbabago. Darating ang panahon, maiiba ang buhay mo. Kung mahirap ka noon, dapat ngayon medyo umangat-angat ng konti. Hindi ko na mahinahangad na mayaman na mayaman. Yung bang sapat lang, yung mayroon, yung hindi nauubusan, yung hindi ka nawawalan. Pag kailangan mo ang isang bagay, nakukuha mo. Yung ganun lang, simple. Hindi kailangan ng sobra-sobrang karangyaan dahil pag sobra-sobra, hindi na yun masaya. Hindi ka na makakatulog nun. So at least dito, sa ganitong buhay, payapa at hindi ka nag-aalala na ikaw bukas ay gutom. Di ba? So kailangan talaga nakapokus ka sa goal mo sa buhay para marating mo ang pangarap mo. Minsan may mga struggle tayo sa buhay na minsan pero parang gusto mo nang sumuko, pero tuloy lang ang laban. Balang araw, sabi nga, kapag may umaga, may pag-asa. Hindi lahat ng Panahon ay laging gabi. So kaya nga may araw at gabi. O diba? Pag umaraw, pag sumikat ang araw, may bagong buhay, may bagong pag-asa. Kaya tuloy lang ang buhay, walang sukuan. Ang sumusuko ay talunan. Ang sumusuko lagi sa buhay ay laging nawawalan. Kaya dapat tuloy lang ang buhay no matter what, diba? Sa hirap ng buhay na dinanas ko nung panahon ako'y walang-wala, panglalait ng mga mga taong akala mo sila'y mayaman at mayroon, pero sige lang, ginawa ko lang yung paraan para mag-improve sa aking sariling kakayahan. Tinanda ko man ang aking pangarap na marating, at least narating ko sa kasalukuyan, o di ba? Nilait man ako yung isang inday dito sa banyagang bansa, pero I'm proud kasi hindi ako nagmamalimos sa iba at hindi ako nagmamalimos ng awa sa iba, o di ba? Bagkus sinisikap ko ang sarili ko na mapunan ko ang mga bagay-bagay na gusto ko, pangarap ko para sa pamilya ko. Ang buhay ko ay umiikot lamang sa pamilya ko, wala nang iba. Doon lang ako umiikot sa taong gusto ako at kailangan ako at kinikilala ako. Ayoko doon sa mga taong hindi ako gusto at, at nilalait ako. Well, maraming salamat sa panglalait niyo pa rin at dahil nagawa kong mating matatag sa aking buhay para marating ko to. O, di ba? Masaya na ako ng magulang ko, hindi na naghihirap, hindi na nakatunganga sa hangin at nagtatanong sa sarili ano kaya ang isasaing, o di ba? At least ito, tim-, tambak na tambak, marami, o. Hindi mo na kailangan bumili ng ukay-ukay dahil may at may, may dumarating, libre. Mamimili ka na lang kung saan sa'yo ang kakasya, o di ba? Kaya I'm proud to be Inday in Singapore. Dumating man ang panahon na ako ay tumanda na, ay wala na akong dapat pagsisihan pa. Dahil nakuha ko na lahat ng gusto ko. Ngayon, simpleng-simple na nga lang ang buhay ko, hindi ko na kailangan ng kung ano-anong bagay. So, siyempre, hanggat may hininga pa, tuloy lang ang laban. Mag-enjoy lang at i-enjoy lang kung ano ang kapalaran sa kasalukuyan. So, ayan na, at dito naglabasan na ang aking mga pinamili. Yung gabi-gabi ako nagsha-shopping para mapuno yung box ko. Ayan na. At yung nanay ko ay panay ang pili ng mga damit at kung kanino magkakasya.
Mimi.
Mimi siya.
Mimi! Oh.
Ito.
Mami pala.
Mimi pala.
Hindi.
Ito bugot ko. Bugot na yan.
Ang dami.
Bugot na.
Ang dami na yun.
Ikaw ni, dalawang piraso na yung dami. Ay,
Ang toothpaste, nag-try lang toothpaste.
ang dami, kailangan
Guruwa na.
Ano na akong tubig?
Kuya, ko na yun.
Tapos yung ano, yung daw nila, mamay pa daw, oh, ito
Yun na yung Isa Ikaw, zero?
nasa kayo sa ito.
Nagparayo na. At sirayo. Nagduruwa. Hindi daw, hindi.
Ngayon.
Ano yan?
Okay, alas dose niya na?
Wala.
Wala pa?
Wala, ano. Wala na namin. Nagsarayo lang, basta sobra ka naman.
Oo, oh, kailangan sila.
Tapos yung, yung shampoo yata, hindi yung shampoo na lang yan.
Tulo lang, tulo.
Sa iyong bilda ng mahal. Yung shampoo. Kamamay, hindi niya na sa iyong bilda.
Ano ba yun?
Ay,
Diba?
Yan.
Hand wash ni.
O, tagtaro, si Mamay.
Mamaya, hand wash ni ha. Ini daw ni.
Tagtaro ka muna Mamay.
Ngayon ako ito. Ang noodle.
Hindi mo na, pamangkin na nila.
Ito.
Mamaya.
Ano
Hmm, kaya niya yun.
Luman lang yun. Ha?
Ayun.
Ayan. Sulok mo dito.
Uy, Dennis, sino kay pagkuhan sa bawo?
Malinis talaga.
Ang white.
Si Runa, nag-ano siya.
Nanay, may laman to? Nanay, may laman ini.
Tulog kayo muna. Eh, okay mo?
Chinese, ano, pang lagay ng pira.
Ano ako muna?
Ah.
Tissue.
May laman daw to. Hati-hati ito.
Ano, sir? Tagsarayo?
Ang white, lagay mo sa akin.
Tissue ba?
Yung ano, white, sino ba, ah, baka yung kekuha ng white sabi.
Yan niya, oh. Ayaw mo na. Dapat man iyo. Ang ako, tagsarayo?
Kung sino sa ito niya gusto, yan. Yan no, talaga kayo wala eh.
Wala ka na.
Ayan. O, diba? At ito na nga, si Belinda na ang maghahati-hati. Kailangan times ten, times seven, o diba? Yung mga bagay-bagay yun, mga pinagsashopping ko times seven dahil sa laki ng aking pamilya, pito na dapat ang hahati-hatiin, o diba? Para walang lamangan, walang malulugi, lahat meron, o diba? At syempre, lamang yung nanay ko, nanay ko yun eh. Hindi pwedeng malugi, o diba? Deserve niya yan. So ayan, hinahati-hati na at para walang lamang. Diba? Ganyan ako mag-isip.
Hindi ako selfish. Naiisip ko mga bagay-bagay at kung sino-sino ang dapat deserve. Naiisip ko yan. Hindi lang ako maingay, pero nasa isip ko lang yan. O, di ba? Ganyan ang buhay ni Inday. Hindi man ako sobrang mayaman, pero hindi naman ako nawawalan. Yun ang aking ipinaglalaban, char. Yun ang aking swerte sa buhay. Hindi ako mayaman, pero hindi ako nawawalan. Wala akong masyadong kaibigan, pero hindi ko kailangan magmakaawa. O, di ba? Dahil lagi ako'y handa sa anumang laban. Ganun. O, di ba? Kaya guys, huwag kayong maging maramot kung kayo mayroon, kahit na hindi kayo mayaman, basta kaya naman, tuloy lang. Kailangan natin lumingon sa mga pinanggalingan natin. Ako hindi nakakalimot sa mga taong karamay namin sa mga paghihirap namin nung kami mga bata-bata pa, mga bata pa. Hindi ako nakakalimot, kaya paminsan-minsan binabalikan ko sila kasi syempre sila ang daan, sila ang karamay sa panahon ng kahirapan, kaya deserve nila minsan balikan, di ba? At bigyan ng kahit papaano, di ba?